Hindi mo nakikitang nag-grow ka kasama siya. Kaya mas pinili mong mas piliin yung sarili mo kaysa sa magpatuloy pa. Sabi nila that personal growth is one of the most painful enemy of love. Yung feeling na alam mo naman sa sarili mo na mahal mo pa siya, pero sarili mo ang nagiging kalaban mo. Yung nararamdaman mong nagiging memories na lang yung tawanan, yung late night talks, yung mga panahong magkasama kayong dalawa. Yung noon, akala mo magtatagal, pero hindi pala. That feeling na gusto mo pa sanang ipaglaban, pero habang iyong ipinapaglaban, mas lalo ka lang nasasaktan. Choosing personal growth ay para bang nagiging traidor ka sa pag-ibig. Pero kapag pinili mo namang magpatuloy para sa pag-ibig, parang nagiging traidor ka rin sa sarili mo. Yung mahirap at masakit na part lang ay yung minsan kapag nag-grow ka as a person, ay parang we also need to grow apart sa taong mahal natin. Kaya minsan, there are relationships na hindi naglalast dahil naghahanap pa tayo ng personal growth. Kaya mahirap yung gusto niyang mag-grow at maging masaya, pero hindi ka nakasama. Mahirap kasi yung you're building dreams together, pero malalaman mo na lang na you're no longer part of it. But you know what? Personal growth is essential for a healthy relationship. Because if you have that personal growth in love, it will lead you to greater understanding. Mas ma-appreciate mo yung partner mo. Matatanggap mo siya. And this will create a fulfilling relationship. That's why in every relationship, tandaan na if hindi mo siya kayang piliin, better stay away habang maaga pa para makakapagsimula pa siyang muli ng mag-isa.
This is Sugar Dolly, your hugot babe, right here sa one oh three point one Wild F M. And this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.